Ayan si Mami. Oh! Dali! <laughs> Ito, si Sen. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Pumapasok yung
Eh! Oh! Nice one! <laughs> Nice one, bro!
Nice!
Hey!
Angas!
Na, yan na, yan na. Oh! Ano tawag mo? Tawag mo, girl? Girl, tawag mo, girl. <laughs> Ikaw talaga. Matawag mo lang kung sino, girl boy, girl boy. <laughs>
Hoy! Girl!
Oh. Ayan si Mami. Ah! <laughs> Wala rin. Eh!
Ayun na. Angas!
Kaya si Kuya Chase sasabak. Yan, yan, yan. Practice, practice. Yabang! Oh, ayan na. Ready na si Kuya Chase. Let's go, Kuya Chase! Eh! One try, let's go! Lakas mo, Kuya Chase. Oh, nice one, Kuya Chase. Kuya Ezekiel, let's go! Kuya Ezekiel! Oh, nice one. Ayan na, Kuya Jiraiya! Kuya Jiraiya! <laughs> Dito kayo, dito kayo, kinabahan, kinabahan. Isa pa, isa pa.
Wow!
Hey!
Last one, last one ka? Para iba naman.
Nice one, Kuya Jiraiya! Oh! <laughs> Nay na! Kuya Jiraiya! Hey! Yabang! Nice one! Kuya Ezekiel! Oh! Yay! Yan na, may umiyak na na bata. Pinasukan ng tubig sa mata. Asus, asus, asus. Oh, ang ganda nun, laki nun. <laughs> Ah! Ah! Ah, sige! Sige! <laughs> Toink. Alam muna. <laughs> Eh, toink.
Opo. Umuwi mo.
Oh. Cool! Ayan, so okay na tayo rito mag-surfing. Naka isang oras na tayo nasulit natin kasi ang dami namang nakapag-surf. Pati mga chikiting. So, babalik na tayo doon sa space natin, doon sa harapan lang ng Fenicar, yung guest house ni Lola Carmen. And doon pwede tayong one to sawang swimming kasi walang curfew doon. Again, dito sa main beach, merong curfew na hanggang 6 p.m. Technically, hindi ka pwedeng mag-swim. Yung mga nagsusurf lang talaga ang pwede rito. Pero kung syempre may kasama ka, ang tendency, dito ka lang talaga sa pangpang. Kasi once medyo lumalim ka, wala kang kasama, pwede kang tangay ng alon. So yun, sumunod na lang rin tayo, di ba? Sabi, no swimming kasi nga strong currents. So yun, balik tayo dun sa harap ng guest house ni Lola Carmen. Doon tayo mag-enjoy. Oy, may batang makulit doon. Oy, Lia! Lia! <laughs> Washi-washi paa, washi mga paa ang buhangin.
Lunch time.
Ay, sis, ano yung ginagawa mo? Ha? Ay, yung kasexy nga. Ang ganda naman. Yeah. So, kakatapos na kumain. Ano yan? <laughs> Ano laro mo? <laughs> Ano, ano? Ano sa'yo? Ano sa'yo?
Mommy.
Ha? Tatutulog. Ha?
Ano yan? Ano turo mo dun? Turo mo. Ano yan, Kuya Miguel? Hello. Sus ka na.
Mommy.
Baby.
Mommy.
Mm.
Mommy.
Yes. <laughs> Swimming tayo mamaya? Ha? Swimming tayo mamaya? Swimming?
Alright. It's 5:30 p.m. Ilang oras na nakalipas, guys. Tayo ay natulog. Parang kanina mga 10:30. Siyempre, galing din tayong trabaho. Tulog tayo, pahinga. Sakto rin uminit kanina. So ito, balik tayo sa main beach. Sulitin natin hanggang 6 p.m. Kasi doon na si Bochi. Tapos pupunta na tayo sa may harap ng bahay ni Lola Carmen para sulitin naman yung rest of the hours para mag-swimming. Kasi maganda na yung araw. Wala na masyado. Malapit ng beachfront. Dito na tayo. Kaya medyo dito na yung may mga environmental fees na dati wala naman daw.
What?
Okay din kung dito kayo magpo-park. Same time magbubook ng accommodation pero feeling ko mas mahal siya. So ito, dito tayo. Kay Lola Carmen doon, 800 lang. Tipid na tayo. And dito tayo sa main beach.
Paypay ka lang, paypay ka sa
Bro, dumami tao bigla. Grabe. Dumami bigla kasi ngayon na talaga yung swimmingan eh, no? Tsaka mas maganda yung alon ngayon, no? Mas maganda yung alon.
Ah, sarap ng surfing ulit.
Ayun na si Leah baby! Leah baby! Kahit doon sa picturean spot, marami ng tao. Boom! Daming tao bigla. Surfing spot nga kasi talaga eh, no? Wala nang labor union pero ganito pa rin karami. Siguro talagang bakasyonan spot din talaga eh, no? Sabado, Linggo, ganyan. Welcome to La Union. <laughs>
Alright, ayan. So, ito naman tayo sa hanapan portion. Kasi nga, wala yung mga kasama natin. Nauna na sila. So, hanapin muna sila. Meron pa tayong oras bago mag 6 o'clock. Sana makapag-swimming pa tayo.
<laughs>
Alright, ayan. So, 6 o'clock na nga, hindi na tayo nakapag-swimming, pero okay lang kasi magsiswimming pa rin naman tayo doon sa tapat sa may Penicar. Pero makikita nyo, wala nang tao sa beach. Eto na sila lahat <laughs> naghihintay, nagpipicture ng sunset. Gawa ng 6 p.m. nga, pinaahon na lahat ng beach marshal, nag-megaphone, up, bawal na, umalis na kayo sa beach kasi nga strong currents na. Marami na tayong naging safety issues pag hindi sinunod to. So again, it's for security and safety ng lahat. Kaya pinagbabawal na ang mag-swimming at mag-surf by 6 p.m. or sunset. Ayan, so kita nyo naman ang Bocci, wala nang pakialam, basta siya may ice cream. Alright na, dila-dila lang. <laughs> Anyway, balik na tayo dun sa kabila, sa Penicar. Let's go.
Alright, so that concludes our day. Uy, meron pa rin talaga mga, hindi, pwede pa rin mag-surf. Bawal lang mag-swim, ganun. Pasaway lang to mga to. Anyway, ito ang sunset, guys. Bukas ulit.
I didn't like it.
You don't like it?
I don't like swimming.
But it's good.
No, it's not.
But it's fun to go to the waves, no?
No.
What? So what's fun for you?
Swimming in.
Swimming in the pool? Let's do it in the pool next time. Okay? Oh.
I just don't like the beach. It's so dirty there.
It's not dirty.
Yes, it is.
It's sandy.
It's the same thing.
No, it's not dirty if it's sandy.
Yes, it is. Yes, it is.
The sand gets dark when it gets wet, but it doesn't mean it's dirty.
There's bacteria in it.
So in the pool there isn't?
At least there isn't sand in it's cleaner. And there's no algae. And there's no coral. And there's no rocks.
Fine. But there's no fish in the pool.
That's okay. I don't want fish to swim with me while I'm swimming.
<laughs> Fine. Okay. Next time we go to the pool.
Ayan, so dito na nga tayo naglakad sa may kalsada. Hindi na doon sa beach. Kasi ang hirap maglakad doon. Bumabaon yung paa natin doon sa mga sands. So dito mas mabilis ang lakad natin.
Chichi.
Miming! Miming pa tayo doon, miming pa tayo doon sa kabila.
Doon tayo? Swimming tayo sa kabila.
Kasi dito, unli guys, unli.
Ito lang daw kami, mami.
Dia, dyan lang kayo? Nasaan yung toy mo na kay mama? Yung sa sand. Tanggalin mo na yung sombrero niya.
Wow! Hey, King.
Swimming ulit, swimming. Je, Aki!
Hi!
Hi!
Hi ka daw. Night, night.
Swimming ulit, swimming pa.
Night, night. Night, night.
Alright, ayan. So nakapag ligo-ligo na tayo, nakabihis na tayo. So tayo naman ay magdi-dinner na lang. Ito nga pala, quick room tour ulit, no? So dito sina Ate Anya, yan, at si Ate Ashley, dito sina JR, at saka si Miguel. Dito kami, sila Mami, si Lia. Basta yan, dyan tayo lahat. So tara na, kain na muna tayo. Naghihintay tayo sa labas.
2 hours later.
Alright, alright. Ito, pumunta na tayo sa mga bar. Tayo magpa-party. Kala mo naman, nasa edad pa natin na mag-party. Tama tayo sa mga bata. Tayo magkakape lang. Ayan na nga. So, pumunta nga tayo dito sa tawag nila na Flotsam. Flotsam daw. Eh, ang balita natin, nakita nyo naman yung dami ng tao kanina doon sa main beach. So, baka yung mga tao nandyan din sa mga bar-bar. Dikit-dikit rin naman daw yan. Pero, balak namin, syempre, sama natin yung mga miners natin. Tapos, hanap tayo ng kapihan. Kasi si Ate Anya naman ay gusto magkape. So, yun. Let's go. Sulitin natin ang gabi.
Alright, so yan, naglakad-lakad nga lang muna tayo dito sa gabi, no? Kasi syempre, delikado naman kung pababayaan natin ang mga bagets natin. So sundan lang natin sila, tingnan natin saan tayo abutin.
Yan mga kay ate, ha?
You like me dati?
Nagselos ka rin sa bagong friend ni ate, si Juliana rin. Juliana rin friend nun eh. Friend ni ate. Oh, love ate.
Ay, video pala.
Ayan, so in fairness dito sa LU, ang dami na rin pala talagang mga kainan, mga bar, mga kung ano-anong pwede niyong puntahan. Habang naglalakad, ang dami ka rin mabubudol talaga dito. Ang dami oh, tikit-tikit talaga rito yung mga bar. Ito na yung party-party. Happy birthday!
Little longer than a few minutes later.
Oh. Naririnig din na si Anya eh. Kasi naririnig niya.
25:14. Wala na tayo napunta ang kapihan. Puro sarado ng 10 o'clock dito tayo bagsak. Tadhana sa 25:14 hanggang 1 a.m.
Okay.
Goods.
Kasi,
Hi! Hi! Oh, ikaw daw, Lia. Lia.
yeah,
Hi! Kiss mo daw yung camera.
ginawa lang natin. Pagpwede mo na kayo.
Ang gandang galing. Ang galing naman.
Tignan yung lipstick niya.
Tignan mo yung lipstick mo. Tignan mo nga.
Oh, pa.
Paano yung lipstick? Wow.
Franchise lang tayo.
Wow. Ay, wow, sarap naman chocolate.
Ano na ba sila?
Oh, bigyan mo raw si Gelgel.
Wow!
Bigyan mo si Gelgel.
Give mo si Kuya Miguel, inubos mo yung chocolate namin.
Bigyan mo si Kuya Gelgel, oh.
Oh, bigyan mo si Gelgel.
Binawi niya rin.
Mayain ka, Gelgel, ah.
Harap ka rito, Daddy.
<laughs>
Harap ka daw kay Daddy.
Ganda ko!
Napakasarap naman magsip. Oh, bugmag. <laughs> Refreshing na eh. <laughs> Sarap na sarap sa chocolate niya.
I'm scared.
Chocolate.
Try mo raw yan, ate.
Ate, chocolate.
It's good?
Oh, mataas yan.
Good daw yan?
Does it taste like coffee though?
May nagmamchuchus mo kala mo, aagawin. Salamat, bossing. Kundi dahil sa inyo, walang nangyari ng gabi na to.
Malungkot.
Yan, dito yung coffee shop. Daddy, ate. Masarap yung coffee, ate. You like ya? I like the Spanish latte. Daddy, how's your matcha?
It's good.
Nia, how's your iced coffee? Ay, ito, iced latte lang pala yun.
Chocolate. Chocolate yon.
Iced chocolate lang pala, oo. Ito rin yung spot natin dito, Pino.
Yeah.
Malapit siya sa, ano, surf spot.
Kaso hindi na dapat tayo lumayo. Layo natin nilakad.
<laughs> Gusto ko na rin i-try yung LaUnion kasi parang okay nga yun sa nakikita ko yun sa TikTok, lagi yung pinupuntahan, laging part ng itinerary.
Pero kasi, kung gusto niyo pumunta ng medyo malayo-layo, eh, marami kayo pupuntahan. Alis kayo mga alas 7, alas 8.
Hanggang 6 p.m. nga lang yung ano eh.
Oo, kasi by 10 o'clock, sarado na karamihan ng mga shops, especially for coffee shops, ganyan. So, pare 4 na lang.
Uy.
Sana.
Ng friend si Leo. Si Kuya Gelgel. <laughs> Ito si Kuya.
Yeah, okay.